Cagayan, my valley home is dear to me, though from her my footsteps far may stray.
Kung mapapabiyahe ka dito sa Cagayan Valley, ewan ko na lang kung hindi ka mabighani sa mga naggagandahang bundok. Sikat din ang Cagayan Valley sa mga kuweba nito na talaga namang kinagigiliwan ng mga spelunkers.
Dito tayo sa may bahaging ito ng uh, Nueva Vizcaya, Cagayan Valley pa rin. At mapapansin nyo talagang puro bundok dito. Talagang mapaligiran ka ng bundok. Maganda panahon, medyo malamig, pero madalas din itong daanan ng bagyo.
Cagayan, ili anapatekanyak.
Hindi ko tawagin nila ay Balete Pass. Uh, pinagawa itong park na ito para i-commemorate, gunitain yung pakikipaglaban ng mga Pilipino at Amerikano laban sa Hapon para nga mabawi itong bahaging ito ng Pilipinas.
Alam niyo ba kung bakit Cagayan ang tawag sa Cagayan? Well, nagsimula raw ang lahat sa salitang tagay. Hindi inuman ha, hindi ito sa inuman, kundi isang klase ng tanim na tumutubo umano dito sa lugar na ito. At dahil nga marami o abundant itong tagay sa lugar, tinawag itong Katagayan. At later on, shinortcut, naging Cagayan.
Kantulata awan dua-dua.
Isabela ang pinakamalaking probinsya ng Cagayan Valley Region. Dito rin matatagpuan ang Magat Dam, partikular na sa Ramon Isabela. nineteen eighty-three nang i-construct ang Magat Dam. nineteen eighty-four naman ito naging operational.
Okay, andito tayo sa may uh, Magat Dam. Uh, tinitignan natin ngayon yung level ng tubig. Uh, importante ito dahil nga maraming sineserbisyuhan itong Magat Dam. At kung uh, apaw naman, marami ring uh, komunidad ang maapektuhan para magkakaroon ng pagbaha. At uh, syempre, pinagkukunan dito ng uh, kuryente, kaya importanteng i-check yung level. Para malaman yung level, dito sinitingnan yung ano, level ng tubig. Ayun. So mga, sa ngayon, nasa one hundred eighty-four, no? one hundred eighty-four meters. Yes!
Ito na tayong life vest. Parang natural na natural ah.
Uh, para safe yung paglalayag, yung biyahe, kailangan na uh, may suot na life vest. Although safe naman talaga, pero para sigurado lang.
Bagamat nasa maayos na level na raw yung taas ng tubig dito sa Magat Dam, ay patuloy na namomroblema ang mga mangingisda matapos raw kasi ang tag-init kung saan ikinamat... Sumabit kami. Sumabit! <laughs>
Sumabit yung bangka namin sa tali. Kaya naipit kami.
Ito raw ang first largest multipurpose dam sa Southeast Asia. Ang naturang dam ay dinesign daw para tumagal ng fifty years.
Ito yung mga kasama ko dito. Nag nagliwaliw lang naman kami mula Tuguegarao. Nagpunta kami dito sa Magat para alamin yung sitwasyon dito sa Magat. Ang lawak ah. Ang lawak, ang lawak talaga. Dito, dito sa Ramon Santiago, ah, Ramon Isabela, merong barangay na kung tawagin ay Barangay Oscariz. Ayan o, Barangay Oscariz. Hindi kung bakit tinawag na Barangay Oscariz yung lugar, pero hula ko lang naman, eh may kinalaman yan sa pangalang Oscar. Baka dating uh, bayani sa lugar, o ano, ang suspetsa naman yung ibang kasama ko, eh mag-asawa yan. Oscariz. Oscar, tsaka pwedeng Riza. Kung sa Metro Manila problema ang tubig, dito sa Cagayan, walang problema. Libre oh. Etong tubig na to, walang patayan to. No? Sa gilid lang ng kalsada yan, meron, meron na. Ayan, oh. Hindi sila nagpapatay ng tubig kasi gaya ng bundok yan. Etong tubig daw na ito, mineral water daw to galing bundok. So, walang katapusan, hindi na uubos. Saka walang amoy.
Oo, kuha tayo sample. Dadalhin natin sa ano, P P A R.
Sample. Sa B P A R. B P A R.
P A R.
<laughs> Nakakuha ka na yung sample.
Malinis to.
Malinis, no?
Oo, filtered yan.
Filtered.
Biruin mo, ilang bundok ang pinagdaanan yan.
<laughs> Eh, paano kung sa bundok may umiihi?
Ayun lang. Pag medyo maalat-alat, yun na yun.
<laughs> Oh, may, may umiihi. Dumadaloy lang yan mula sa bundok, no? Saan ba galing yan? Jaime?
Sa bundok ng Cagayan, sa taas.
Ano lasa?
Ah, masarap, mineral.
Masarap. Masarap?
Malinis.
Naiinom ba talaga yan?
Naiinom to kasi galing to sa bundok eh.
Sigurado ka?
Sa bukal.
Yung, yung, yung mga tubig na yan, yung nakikita natin sa gilid ng kalsada, saan galing yan?
Dito, dito sir.
Sa bundok?
Oo, oo malinis.
Malinis yan? Ano yan, naiinom?
Ah, hindi, pero pwedeng gamitin na pangluto.
Ah, pwede panghugas.
Oo.
Ayun. So, hindi naiinom? Pakukuluan mo?
Oo, pwede, pwede.
Ayun.
Ayan, Jaime. Inom ka kasi ng inom. Kailangan din palang pakuluan yan bago inumin.
Ay, may bayad pala. Hindi pala libre, magbayad ka, tangi.
Hindi, pag washing lang. Pero pag hand wash, wala yan.
Oh, Binom na tayo eh.